Hindi ito nasasanla, 10K lang siya. Pero at least, di ba? Pang suot-suot lang pwede na. Di ba? So, ayun lang. Sa mga gusto bumili dito sa gintuan dito sa may Villagio. Dito, ano lang siya, 165 per gram. Tapos, bibigyan pa niya kayo ng hadiah. So, gaya ko, binigyan niya ako.
Basta mabilis na makakasal.
Di ba? Kahit paano, bigyan ka niya ng ano, 10K na ganito, ano. Kuripot, ha?
Lahat kuripot Filipino. الحين انا ما في فايده ثلاثة، والله ما في فايده.
لا لا خلاص خلاص خذ ارجع. ها؟ عشان انا ما في روتاني.
خلاص يا لوكانو.
Suki, ah. Suki.
ان شاء الله انا يجي راتب انا اشتري تاني حق انا كمان
Kalaji Suki.
Asya na nasabi be, online.
حق انا. وين اسكرو؟
الحين اشيل عشان انا مساعدة انت، انا اجيب سكروب
Oh.
Brother, وين اسكرو؟
جيب دقيقة انا Sandali agad-agad patay tayo dyan.
جيب هنا جيب هنا كده. ما في سكر عشان ما في تعبان.
Kuripot, mara.
يلا جيب على طول.
Okay, okay.
ما agad-agad.
Patay tayo dyan. Hi guys, welcome back to my channel. It's Mo Jojo Vlog. So, kakagising ko lang. So, for today's vlog guys, pupunta tayo ng Batha. Titingin tayo ng ginto. Titingnan natin yung mga presyo ng ginto. At bibili na rin tayo dahil meron kaming kaibigan sa Pilipinas na ikakasal. So, nagpapatingin sila ng couple ring. So, titingin tayo at bibili na rin tayo. So, at kung mura. So, samahan niyo ako guys. Ituturo ko sa inyo kung saan pwedeng makabili ng ginto dito sa Saudi Arabia. Let's go! Knock, knock!
Tol.
Oh bro, good morning.
Oy.
Tara, sama ka. Ha?
Kakagising ko lang eh. Late na ata kasi kami.
Bibili lang akong ginto.
Sige tol, pas muna ako. Hindi ko kaya.
Ha?
Antok na antok talaga ako eh.
Bakit anong oras ka ba tapos sa trabaho?
Gabi na tol. Alas 12 na.
Sayang, lilibre pa naman sana kitang Jollibee.
Next time na tol, hindi talaga. Pas muna ako.
Ah, sige, ayaw mo talaga.
Wala talaga tol.
Ah, sige, sige. Next time na lang.
Sige.
Okay. Okay.
So ako na lang siguro pupunta mag-isa. Wala, ayaw ni Jan eh. Sayang sana para magkasama lang tayong tumingin-tingin.
Ano na, tama?
Ay, puta!
Ang bilis mo. Sabi siya eh.
Ha? Ba't andito ka?
Sabi mo Jollibee. Sabi mo Jollibee.
Iba ka talaga! Iba ka talaga! Pagdating sa Jollibee, mabilis ka pa sa alas 12, Brad! Ayun, may kasama na tayo. So, let's go guys, samahan nyo kami.
Let's go guys.
Hi guys, so andito na tayo sa may bilihan ng ginto. So, titingin tayo. Titingnan natin. Tapos, papakita ko sa inyo mga magkano yung mga per gram nila. So, let's go. So, lahat to guys, nasa ano lang siya, 550. Kasama na yung tax dyan. So, sa peso, ano lang siya, mga 7,000. Meron ka ng necklace, tapos meron ka pang hikaw. So, set na yun siya, no? Set siya yung design niya. Ayun na, meron pa siyang Louis Vuitton, no? Ayun. So, 550 lang yan guys, mga 7,000 peso lang. Bali, ang presyo ng ginto ngayon dito guys, 165 per gram. Ang presyo ng ginto dito.
See. Like that.
So, tip lang guys, so, sa mga gustong bumili ng ginto dito sa Saudi, pagka bibili ka ng ginto is tanungin mo kung magkano yung per gram nila. So, doon mo ibabase yung presyo ng ginto na bibili mo, yung design na gusto mo. So, doon mo siya ibabase. So, yun lang. Pag pumunta ka sa isang gold shop, tanong mo kung magkano yung per gram para nasa ganun is malaman mo kung magkano yung presyo mismo ng design na gusto mo.
This 7.
Eh?
This 7.
Eh? So, ito yung napili niya guys. No? So,
7 6, huh?
ito na yung bibilin natin. Plain lang siya, plain. Ang size 6 at 7.
شيل يا كوريبوت ها والله وين تشوفه والله 400.
Kuribot ha?
يا حبيبي والله if you good. لا لا if you good I will give you already، بس not good والله.
Nagtatawaran sila eh.
20 real na diferensya.
This
<laughs> Ayaw ibigay ni ano?
is 20 ريال not برك. If you good I will give you for you. Me I
Ito yung sinasabi niya eh. 420 daw to eh.
2 grams lang
So, tinatawaran ni Kabay ng 400. <laughs> Konti, konti.
Patay tayo dyan.
Kuripot ah.
Lahat kuripot Pilipino.
So, 6, 7 ah, my friend? Sure ah? عشان أنا ودي في الفلبين هذا.
Yeah, 6 and 6. لا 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 sure sure.
<laughs> شوف كم الحين هذه؟
هذه
هاي شوف شوف كم.
هذا 21 okay.
Okay. 2.6.
شوف I will give you the best price for you. 740 riyals.
741 riyal.
Yes, dalawa.
Oh. So, kukunin ko na pala to eh.
514.
Kukunin na natin to. Ano to eh? 2.6 gram. 9,500 peso.
See.
So, kukunin na natin. Come hadi.
طيب كم؟
Akir siya eh. Ah. So, binigyan tayo ng discount ni Sadiq.
هذا 1 4.
680 na lang pala siya.
لا ما فيش.
680.
ما في
كم؟
13 peso ha?
My friend.
أعطاك 420 ابو عمر. When you come next time not bring here mother kuripot.
لا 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 يلا.
<laughs>
خلاص الحين أنا ما في فايده ثلاثة والله ما في فايده.
لا لا خلاص بس هذا 400 خلاص عشان أنا ما في ثاني.
Konti, konti.
خلاص يا
Suki ya. Suki.
إن شاء الله أنا يجي راتب أنا يشتري ثاني هب أنا كمان
Kalaji Suki.
عشان أنا sabi be online.
هب أنا. وين اسكرو؟
الحين عشان أنا مساعدة انت أنا أجيب سكروب سكروب
Oh.
Brother, وين اسكرو؟
جيب دقيقة أنا
جيب هنا جيب هنا كده.
Konti, konti.
Patay tayo dyan.
ما في سكر عشان ما في تعبان.
Kuripot, mara.
يلا جيب على طول.
ما يقعد قاعد.
أيوه لازم.
Alatol. Hingi ka ng
So, ganyan ang ginagawa niyo dito, no? So, nakikipagtawaran lang. Kailangan talaga makipagtawaran ka lang sa mga ganito.
والله في all customers for you I will close the shop 1 and 2.
Para... <laughs>
يلا ما في سكر جيب هذا اسكرو إيش هذا انت؟
الحين هو خليه صديق يجي أنا أروح أجيب لك سكرو.
خلي سكر بعدين سكر كده كده نضيف.
Konti, konti.
Patay tayo dyan.
Eh.
يلا بعدين جيب هذا هدية
شوف يا صديق
هذا مرة مرة.
هذا إيرين صغير صغير
مرة والله. ادخل ياسر. وش يجي؟
وين هذا حق
صغير صغير صغير.
Ito na yung nabili natin guys, no? Ano to eh? Ang original price ito is 741, 2.6 gram. Pero dahil binlog natin yung shop nila, so binigay lang niya sa atin ng kam?
Sabi ko sana na ngayon lang nagpatawad. Baka sa susunod hindi mo bayad.
Sitamiya.
Kaya? 680 riyal. So binigay lang sa akin 680 riyal. So good na yun. At least naka-discount tayo sa kanya. So dahil binlag
دقيقة أنا أشوف لك إذا في ثاني ولا ما في.
natin yung shop nila, tapos bumili tayo sa kanila. So binigyan niya ako ng hadiah. So hindi ito nasasanla, 10K lang siya. Pero at least, di ba? Pang suot-suot lang pwede na, di ba?
Legit.
So, ayun lang. Sa mga gusto bumili dito sa gintuan dito sa may Villagio, dito, ano lang siya, 165 per gram, tapos bibigyan pa niya kayo ng hadiah. So, gaya ko, binigyan niya ako.
Basta mabilis na makadiscount.
Di ba? Kahit paano, bigyan ka niya ng ano, 10K na ganito, ano. So,
Saka madali lang makadiscount.
tag-isa tayo. Kaya naman sa'yo.
<laughs> Let's go.
So, bibigyan natin kay John yung isa, sa atin yung isa.
Bigay ko na ito kay Julia. <laughs>
<laughs> Hindi nga, bigyan mo mga ano mo, mama mo or ano. Bigyan mo sa mama mo para matawa-tawa.
Sige. Pwede naman.
So, yun lang guys, no? Tara, punta na tayo sa taas, kain lang tayo, tapos uwi na tayo.
Jollibee, let's go. <laughs>
Let's go! Kunin mo na! Habibi, yalla.
خلاص يا حبيبي ببليك ها see you.
Oh, ito, buddy.
Uy! <laughs> Balita ako sa... Hi ka muna sa vlog namin, mabira ano. Kamusta? Kamusta?
Next week.
Oh, ang pinakamalakas si ano, Turismo Green.
Mr. Green. Eh, kasama ko si pare ko.
Ang Kamusta?
Pare ko.
Balita kamusta?
Ano?
Ano ba na tayo pupunta ng ano?
Kailan kaya kailan?
Kakaalis nila, kaka-flight nila ngayon. Kanina.
Talaga?
Yeah, si Mark ang una.
Oo.
Kailan ka alis?
Hindi pa nga alam, nag-aantay nga kami, naka-ready na kami. Ano, kita-kita na tayo sa ano, Kapar. Ay, sige tol.
Kay Prince.
Kasama kami kay Prince Mansour kami.
Ah.
Oo, pero magkikita-kita rin kami sa biyahe.
Pinsan ni Lolo o si pamangkin ano?
Pali pamangkin niya, oo.
Pamangkin.
Oo.
Ingat ako, Jim.
Oh.
Kaya kita-kita tayo.
Oh, sige, sige, sige. Ay ka sa vlog ko.
Nag-oo ka na, ha? <laughs>
<laughs> Sige.